Alam nyo ba kung paano mag-pruning ng sili mula seedlings hanggang sa nagbubunga na? Hello mga ka-agri! In this video, ipapakita ko po sa inyo yung paraan ng pagpupruning natin sa iba't ibang sitwasyon ng mga sili. Magmula po sa seedlings, yung mga lumaki na, mga katamtaman, yung may mga bulaklak, yung may mga sakit tulad ng aphids, nangungulubot yung dahon. Lahat po yan ipapakita natin sa video na to. Coming up. Pag nagtanim po tayo ng sili, yung unang dalawang dahon na tutubo, ang tawag po dyan ay cotyledon. Ito po yan. Magkaiba siya sa regular na dahon ng sili. Sa mga unang araw, lahat po ng pagkain at nutrients na kailangan ng ating mga seedlings, kukunin niya po dyan sa cotyledon. Pag naubos niya na po yung nutrients dyan sa cotyledon, kukuha na siya ng nutrients doon sa lupa. Kaya nire-recommend po namin, pag tayo ay nagpupunla, laging merong source ng nutrients. Para pag naubos niya na yung nutrients sa cotyledon, tuloy-tuloy pa rin yung pagkuha niya ng nutrients, hindi mababansot yung ating mga tanim. Unang pruning ay yung toppings. Paano ba ginagawa yung toppings? Ang pagtatoppings po, yan yung pagkaalis natin ng pinakatalbos o yung tinatawag nating growth point. Pag inalis natin yung pinakatalbos, ang tendency niyan, tutubuan siya ng maraming sanga doon po sa nodes. Yung nodes, ito, yung pinakabalikat kung saan tumutubo yung dahon, kung saan tumutubo yung mga bunga, ito, yung junction na yan, yan yung tinatawag nating nodes. Pag inalis natin ito, kung ilan po yung nodes dyan, yan po yung posibleng tubuan ng mga bagong sanga. Kaya pag nagtatoppings po tayo, ang recommended, at least eight to ten na totoong dahon. Huwag nyo pong bibilangin. Huwag nyo pong bibilangin yung unang dalawang dahon kasi hindi pa yan true leaves. Yan yung cotyledon. Magbilang kayo after nito ng dalawa na yan. So tulad nito, one, two, three, four, five, six. So anim pa lang. Hintayin pa natin magkaroon siya ng dalawa o apat pa na bagong dahon. Saka natin aalisin yung pinakatalbos. Ito po yung mangyayari pag inalis natin yung pinakatalbos. Meron ako ditong tanim na dalawang sili. Ito hindi ko pinruning, hindi ko tinapings. Kung makikita po ninyo, yung pagtubo ng kanyang katawan dire-diretso. Tapos may mga ilang piraso lang siya na talbos dyan sa dulo. Hindi tulad dito sa isa na tinapings natin. Ayan o, medyo malago at makapal yung tanim nating sili. Kasi nawala yung pinaka-growth point, yung pinakatalbos. Kaya maghahanap siya na tutubuan ng bagong sanga. Kaya marami pong sanga itong isa compare dito sa isa. Yung isang paraan ng pag-pruning, yung tinubuan po ng unang bulaklak at bunga, magmula po dyan pababa, inaalis lahat ng dahon.
Ang objective po dyan, para magkaroon siya ng airflow sa ilalim, makapenetrate yung sunlight, yung hangin, para matuyo yung surface at hindi siya pamahaya ng mga fungus. Speaking of bunga, mas mainam po na inaalis natin yung unang bunga para mag-concentrate yung ating tanim sa pagpapalago. Kasi pag hinayaan natin na lumaki yan, lahat po ng concentration ng growth, ng nutrients, mapupunta sa pagpapalaki niya sa unang bunga instead na pagpapalago ng kanyang mga sanga at mga dahon. So madalas ang itsura po niyan, deform. Yung ginawa ko naman po dito sa sili na to, hindi ko yun sinunod. Ang sinunod ko yung isang paraan ng pagpupruning kung saan nagkaroon ng junction or nagkaroon ng pagtubo ng ibang mga sanga. Magmula po dyan, inalis ko lahat ng mga dahon, ng mga suckers, mga side shoots, mga sanga. So tulad po dito, ito bagong tubo lang eh. Yung iba inalis ko na dyan nakaraan. Yan. So kailangan po malinis para mas matibay at open yung pinakailalim ng ating tanim na sili. Tapos itong mga pinag-alisan, itong mga pinutol ko na sanga, sinubukan ko po siyang i-water propagate. Nilagay ko po dyan sa tubig. Ito, itong dalawa na to. Ilang araw na po siya, hindi pa rin nalalanta. Tapos may mga tumutubo na kulay puti. So tinutubuan siya ng ugat. So ibig sabihin, pwede pa natin itanim itong mga side shoots. So susubukan natin kung mabubuhay itong mga inalis natin. Ibabad lang natin para humaba yung kanyang mga ugat. So kung mapapatubo natin yan, same siya with kamatis na pwede natin patubuin yung mga pinruning natin na suckers. Yung sumunod naman na pagpupruning natin, yung pag-aalis natin sa mga sirang dahon, tuyong sanga, tulad nito na putol, ayan o, natuyo yung mga dahon, kailangan natin siya alisin. Then every time po na nagugunting tayo, i-practice natin na ibabad sa tubig na may few drops ng chlorine, ng Zonrox, para po hindi kumalat kung merong mang disease or sakit yung pinupruning natin na halaman. Lalo na po kung naglilipat-lipat kayo ng tanim para i-pruning, mas maganda kung lagi natin siya sinasawsaw bago natin igupit sa ibang mga crops. Ito naman, ipapakita ko sa inyo yung pag-pruning natin sa tinamaan ng aphids. So nagkulubot yung mga talbos. Ito wala na itong pag-asa. So para po mas maganda yung pagtubo at mas mabilis makarecover, ipupruning natin yung pinakatalbos niya. Yan. So ibabad lang natin ulit sa ating solution yung ating panggupit. Then aalisin ko lang yung kanyang pinakatalbos. Yan. Para tubuan siya ng panibagong sanga. Then para maiwasan na yung pagbalik ng mga peste, ng mga sakit at aphids dun sa ating tanim, mag-i-spray po tayo ng baking soda. Lalagay lang tayo dito. Ang ratio po nito, two tablespoon per gallon of water. Ayan.
So, paano nakakatulong itong baking soda? Unang-una, ito pong baking soda ay sodium bicarbonate. Yan po yung kakain dun sa exoskeletal ng mga insects, ng mga soft-bodied insects. Tapos, ito po ay alkaline base din. So, tumataas yung P H level, kaya hindi po nabubuhay yung mga fungus. Yan. Dito po, pinaghalo-halo ko na yung mga concoctions. Sinamahan ko na ng uh, fermented plant juice, ng ating O H N, pati ng ating calcium phosphate. So, spray nyo lang po yan sa mga dahon para hindi bumalik yung mga aphids dyan. Pag yung tanim po ninyo ayaw magbulaklak or ayaw magbunga, pwede po nyo i-prune yung mga sanga, yung mga dahon para mag-produce siya ng mga bulaklak tsaka ng mga bunga. Kasi nature po ng mga halaman, pagka feeling niya na matatapos na yung kanyang life cycle, magpuproduce po yan ng mga bunga para ipagpatuloy yung kanyang mga susunod na generation. Then after natin mag-pruning, mag-apply po tayo ng mga fertilizer na mayaman po sa potassium tulad ng fermented fruit juice, ng swamp fertilizer, banana peel tea, kung gumagamit kayo ng chemical fertilizer, yung potash, para ma-encourage po yung pag-produce niya ng mga bulaklak tsaka mga bunga. Kung may mga bulaklak naman tapos ayaw po magtuloy maging bunga, ang isang dahilan niyan, pwedeng nasisira po yung mga bagong sibol na bulaklak, pwedeng inuulan, kaya nasisira yung pollen, kaya hindi nabubuo yung mga bunga. Pwede po kayo maglagay ng rain shelter, isang clear plastic. So makakatulong po yun para hindi po masira yung mga bagong sibol na bulaklak. Pwede rin po dahil hindi siya napopollinate. So ang gagawin natin, magmamanual pollinate tayo. Pwede kayong kumuha ng maliit na brush or cotton buds. Ibabrush nyo po yung mga bulaklak kasi nandun po yung uh, pollen sa iisang bulaklak. So hindi niya kailangan ng lalaki at babaeng bulaklak. Yung isang bulaklak na yon, andun na lahat. So ibabrush nyo lang yung pinakadulo para mahalo yung pollen at mabuo na yung mga bunga. Pag may mga bunga na po yung sili, pitas lang po tayo ng pitas. Sa, isama na natin sa pagpupruning yung pagpipitas natin ng mga harvestable na. Wag na wag po natin pahihinugan dun sa puno kasi iikli yung lifespan ng mga tanim nating sili. So para tuloy-tuloy yung pag-produce niya ng mga bulaklak, ng mga bunga, dapat tuloy-tuloy or palagi tayo nag-harvest sa mga tanim nating sili. Kung sa tingin niyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!